Pagkatapos ng tawag, agad na nakipag-usap si Jiang Cheng kay Zhou Ying. Ipinaalam niya na parang kakabreak lang ni Zhou Jion sa isang relasyon at tinawagan siya para makipag-inuman. Kaya't tinanong niya si Zhou Ying kung maaari na lang ba siyang ilibre ng hapunan bukas imbes na ngayong gabi. Nagulat si Zhou Ying sa narinig at natanong niya kung nasaktan ba si Jiang Cheng, sabay idinagdag pa na mukhang gusto naman nito si Shuya. Nakangiti si Jiang Cheng nang sagutin ito at sinabi na hindi rin siya sigurado, at ang magagawa lang niya ay puntahan si Zhou Jion para tingnan mismo ang sitwasyon. Dahil dito, agad namang pumayag si Zhou Ying, habang namumula ang kanyang pisngi, at marahang sinabi kay Jiang Cheng na maaari na lang silang magkita sa ibang pagkakataon. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na si Jiang Cheng kung nasaan si Zhou Jion. Pagkakita niya rito, agad niya itong tinanong kung hindi na ba nito gustong tumalon sa Huangpu River. Habang umiinom ng alak, pabagsak na sinabi ni Zhou Jion na tigilan na ang walang kabuluhang salita at makisalo na lang siya sa pag-inom. Dagdag pa nito, ngayon niya lang napagtanto na isa pala siyang hanggal, isang reserba lamang, at tuluyang inamin kay Jiang Cheng na sobra siyang miserable. Lumapit si Jiang Cheng at mariing ipinaalala na kitang-kita naman kung paano siya palaging inuutusan ni Shuya. Ngunit sa gitna ng kalasingan, tuloy pa rin ang himutok ni Zhou Jion. Idiniin niyang alam na alam ni Jiang Cheng kung paano siya palaging inuutusan ni Shuya, ngunit ibang-iba ang trato nito sa iba. Nang pumunta raw sa banyo si Li Zudong, sumunod si Shuya na para bang buntot. Dahil dito, diretsyong sinabi ni Jiang Cheng na dumiretso na siya sa punto. Agad namang ipinaliwanag ni Zhou Jion, habang tumutulo ang kanyang mga luha at pabigat na ibinaba ang baso ng alak sa mesa, na sinundan niya ang dalawa at mismong nakita kung paano sila nagyakapan, naghalikan, at nagyakap muli sa gitna ng daan. Buong pait niyang inamin na wasak ang kanyang puso, sabay banggit kay Jiang Cheng ng Lao Jiang. Sa sobrang sama ng loob, umupo si Jiang Cheng sa tapat ni Zhou Jion at mariin siyang tinanong kung paano siya nasasaktan gayong hindi naman talaga nagsimula ang kanilang relasyon. Ngunit sa halip na matauhan, sinagot siya ni Zhou Jion na sa mga oras na ganoon, kailangan pa ba niyang maging mapanakit sa salita? Kalmado lamang ang tingin ni Jiang Cheng kay Zhou Jion, ngunit mariin niyang sinabi rito na makinig sa kanya bilang isang nakatatandang kapatid. Ipinaalala niyang hindi mabuting tao si Shuya, kaya hayaan na lang nitong saktan si Li Zudong, at kung tutuusin, sino ba ang nakakaalam kung anong sakit pa ang maaaring dumapo sa batang iyon sa hinaharap.
Sa narinig na iyon, agad na nagulat si Joe Jion at hindi naiwasang magtanong kung may nalalaman ba si Jiang Cheng. Habang hawak naman nito ang isang baso ng alak, diretsyong ipinaliwanag ni Jiang Cheng na may narinig siyang balita mula sa isang kaibigan na magulo at marumi ang pribadong buhay ni Shuya. Dagdag pa niya, hindi naman niya iyon itinago noon pa man, dahil ilang beses na rin siyang nagbigay ng pahiwatig, ngunit hindi lang ito pinakinggan ni Joe Jion. Doon na lamang napabuntong hininga si Joe Jion at pabirong nasabi na para bang naipit daw ng pinto ang kanyang utak noong panahong iyon. Pinutol niya ang usapan at sinabi na mas mabuting isabay na lang sa alak ang lahat ng pait at sakit. Kasunod nito, sabay nilang itinaas ang kanilang baso at nag-cheers para ipagpatuloy ang kanilang pag-iinom. Makalipas ang isang buong oras, natapos din sa wakas ang kanilang inuman. Agad na ikinuha ni Jiang Cheng ng taxi si Joe Jion. Habang nakatayo sila sa labas ng sasakyan, tinanong siya ni Jiang Cheng ng may halong pag-aalala kung kaya na ba niyang bumalik mag-isa sa hotel. Kahit lasing na lasing, nakangiti si Joe Jion at sinabing walang problema iyon. Dagdag pa niya, aalis na siya at sa susunod na siya naman ang mabigo, siya ang magiging kasama ni Jiang Cheng gaya ng gabing ito. Ngunit tinapunan lamang siya ng seryosong sagot ni Jiang Cheng na sino ba naman ang sinasabing mabibigo sa pag-ibig. Pinauwi na lang niya ito at sinabihang matulog na. Nang makaalis si Joe Jion, nanatiling nakasandal si Jiang Cheng sa kanyang kotse at agad na tumawag ng isang driver na maghahatid sa kanya pauwi. Ngunit sa mismong sandaling iyon, may isang babae ang biglang nagsalita habang nakaupo sa tangke ng kanyang sasakyan. Seryoso nitong sinabi kay Jiang Cheng na humingi siya ng paumanhin dahil iyon daw ay kotse ng kanyang kasintahan. Mariin pa nitong idinagdag na dapat lumayo si Jiang Cheng, dahil kung masira iyon, baka hindi niya kayaning bayaran. Kasabay nito, biglang lumabas ang status window ng babae. Pangalan, Chen Li. Edad, dalawampu't lima. Taas, one hundred sixty-eight centimeters. Hitsura, walumpu't lima. Katawan, siyamnapu. Pagiging pribado, animnapu't lima. Pagiging palakaibigan, tatlumpu. Dahil sa narinig, hindi nag-atubiling inilabas ni Jiang Cheng ang remote ng kanyang kotse at pinindot ito. Nang makita ni Chen Li na siya pala talaga ang may-ari ng sasakyan, biglang nagbago ang kanyang kilos at tono. Agad niyang sinabi na siya nga raw ang lasing, sabay dagdag na bakit daw napakaganda ng pagkakahawig ni Jiang Cheng sa kanyang sariling kapatid. Ngunit mariin lang itong tinugon ni Jiang Cheng, na kung ganoon, siya naman ay nagsasabing hindi ito kamukha ng kanyang kasintahan.
Agad na lumapit si Chen Li kay Jiang Cheng at malandi nitong sinabi na napakabiro raw niya, at napakaganda ng kanyang tinig. Dagdag pa nito na sigurado raw siyang kayang-kaya nitong magmaneho ng Ferrari gamit lang ang isang kamay. Ngunit seryoso lamang siyang sinagot ni Jiang Cheng. Ipinaliwanag niya na kung hindi ito nakakaunawa, mas mabuting linawin. Sinabi niyang sinumang nagsasabing kaya nilang imaneho ang ganitong uri ng malakas at mataas na horsepower na rear-wheel drive na sasakyan gamit ang isang kamay ay tiyak na hindi pa ito kailanman na ipagmaneho. Sa halip na mapahiya, lalo pang inilapit ni Chen Li ang kanyang katawan kay Jiang Cheng. Kita sa kanyang mukha ang pang-aakit habang sinasabi niyang napakarami raw nitong alam. Dagdag pa niya, mahusay daw siyang maglaro ng eating chicken at higit sampung paraan na ang alam niya para gawin iyon. Malandi pa nitong inalok si Jiang Cheng kung gusto raw nitong maglaro silang dalawa balang araw. Ngunit mariin lang na itinugon ni Jiang Cheng na ang tanging nilalaro lamang niya ay ang King of Glory. Ilang saglit pa, dumating ang babaeng live streamer at agad nitong sinabi sa kanyang mga manunood na wala raw talaga siyang mga kaklase. Kaagad naman siyang tinukoy ni Jiang Cheng at ipinaalala na siya ang tumawag para sa serbisyo. Agad namang ipinakilala ng babaeng live streamer ang kanyang sarili. Sinabi nitong siya si Qiao Yinyin, at siya ang designated driver na tinawagan ni Jiang Cheng. Ngunit hindi nito naiwasang mapatitig sa binata, sabay sabing tila pamilyar ang kanyang hitsura. Sa comment section ng kanyang live, agad na naglabasan ang mga reaksyon ng mga manunood. Sinabi ng isa na siya ang binatang nakita sa auto show ngayong hapon. Komento naman ng isa pang gumagamit, kaya pala ganoon ang mainit na pagtanggap ng mga sales staff ay dahil siya pala ang nagmamaneho ng Ferrari. May isa pang nagdagdag, sinabing tila may kasunod pang drama ang eksenang ito at kailangan niyang sundan agad. Sa sandaling iyon, agad na lumapit si Jiang Cheng kay Qiao Yinyin, kinuha ang kanyang telepono at mariin na ipinaalala na napakakisig niya para makuhanan ng larawan ng walang bayad. Sa narinig, agad na humingi ng paumanhin si Qiao Yinyin at sinabing nakalimutan niya ang tungkol doon. Ngunit hindi na ito pinansin pa ni Jiang Cheng at agad na nagtanong kung bakit isa siyang streamer at sabay ay isang designated driver. Ipinaliwanag ni Qiao Yinyin na tuwing may libreng oras siya sa araw ay nagtatrabaho siya bilang designated driver. Ngunit ang kanyang pangunahing hanap buhay ay pagiging outdoor anchor. Nagmakaawa pa ito na kung maaari, sana ay payagan siyang makunan ng larawan ang kanyang kotse. Agad naman siyang tinugon ni Jiang Cheng na wala siyang pakialam. Dahil sa pahintulot na nakuha ni Qiao Yinyin, agad siyang lumapit sa kotse ni Jiang Cheng at buong tuwa itong ipinakita sa kanyang mga manunood.
Namumula sa sobrang pananabik, halos nanginginig pa sa excitement habang sinasabi niya sa kanyang mga viewer na hindi siya makapaniwala, nakikita niya mismo ang isang Ferrari S F ninety. Ibinahagi pa niya na ito ang tampok na kotse sa ginanap na auto show ngayong araw, at bilang pinakamabilis na mass-produced model ng Ferrari, kaya nitong umabot mula zero hanggang isang daang kilometro sa loob lamang ng dalawang segundo at kalahati. Sa comment section, agad na napansin ni Panda New Boxia ang plate number ng kotse at napagtanto niyang imposible itong makuha ng isang ordinaryong pamilya. May isa pang nakakatawang komento mula kay All In Is a Kind of Wisdom, na sinabing nakakatawa raw isipin na ang nagmamaneho ng isang Ferrari ay mula lang sa simpleng pamilya. Samantala, patuloy pa rin si Qiao Yinyin sa kanyang livestream, hinahaplos pa ang katawan ng kotse na para bang isang bihirang hiyas na hawak niya. Isa pang manunood, si Crack in the Oily Bot, ang nagsabi na ang ganitong plaka ay simbolo ng pribilehiyo at yaman, kaya't hinikayat ang lahat na manghula kung sino nga ba ang may-ari nito. May isa pang nagkomento, si Rest of My Life, na baka raw ang maliit na streamer ay magkaroon ng hindi maipaliwanag na ugnayan sa isang mayamang tao at tuluyang makatawid sa ibang antas ng lipunan. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi pa rin sumusuko si Chen Lei. Namumula ang kanyang mukha ngunit may halong panunukso ng alukan niya si Jiang Cheng na kaya rin daw niya itong ihatid ng libre. Agad naman siyang tinanggihan ni Jiang Cheng at malamig na sinabi na hindi na kailangan. Idinagdag pa niya na baka raw sa sobrang libre, siya pa ang hindi matahimik at minas sa bandang huli. Kasunod nito, humarap si Jiang Cheng kay Qiao Yinyin at mariing tinanong kung kaya ba nitong magmaneho ng isang supercar. Habang abala pa rin sa kanyang livestream, mahinahon naman siyang sumagot at sinabing wala siyang dapat ipag-alala. Marami na raw siyang minanehong sports car dati dahil naging car blogger siya noon. Sa sandaling iyon, lumabas ang status window ng streamer. Pangalan, Qiao Yinyin. Edad, dalawampu. Taas, one hundred sixty-five centimeters. Hitsura, siyamnapu't apat. Katawan, siyamnapu. Pagiging pribado, zero. Pagiging palakaibigan, limampu. Makalipas ang ilang sandali, nakasakay na silang dalawa sa kotse. Doon, nagtanong si Qiao Yinyin kung maaari bang mag-livestream siya habang nagmamaneho, at nilinaw pa niyang ang kanyang kamera ay nakatutok lamang sa kanya at hindi kay Jiang Cheng. Sa nakikita ni Jiang Cheng, agad niya itong sinabihan na wala siyang pakialam. Pagkatapos ay mariin niyang tinanong kung palagi ba siyang ganoon araw-araw. Ngumiti lamang si Qiao Yinyin at ipinaliwanag na hindi naman daw palagi, nadala lang siya ngayon dahil wala siyang ibang ginagawa buong araw kaya nag-livestream siya sa auto show. Dagdag pa niya, ngayong tapos na iyon, nag-e-extra kita na lang siya bilang designated driver.
Sa narinig, tumango na lang si Jiang Cheng at malamig na sinabi na kung ganoon, simulan na nila ang biyahe. Agad namang sumang-ayon si Qiao Yinyin at inilagay ng maayos sa patungan ang kanyang telepono bago sila umalis. Habang nagmamaneho si Qiao Yinyin, masiglang sinabi niya sa kanyang mga manunood na hindi niya akalain na darating ang araw na siya mismo ay magmamaneho ng isang Ferrari. Ramdam daw niya kung paano pinapainit ng kotse ang buo niyang katawan, gaya ng sinasabi ng marami. Ngunit agad niyang nilinaw na huwag silang magkamali ng iniisip, hindi naman daw yun ang parte ng katawan na nag-iinit. Kinakabahan lang daw siya kaya pinagpapawisan, dahil sa totoo lang, Ferrari ang minamaneho niya ngayon at kailangan niyang mag-focus ng seryoso. Samantala, tahimik lamang si Jiang Cheng at malalim ang iniisip habang nakikinig. Sa kanyang isipan, nasabi niya na ang pangalan ng host ay si Qiao Mei. Kung hindi lang daw mababa ang halaga ng pagiging pribado nito, aakalang isa siyang madaling lapitan at simpleng tao, lalo na't napakarelax nitong magsalita na para bang isa ng bihasang driver. Napabuntong hininga si Jiang Cheng at sa isip niya'y nasabi na oo, may maayos naman itong kasikatan, pero kakaunti lamang ang natatanggap nitong donasyon. Napailing pa siya nang makita na ang pinakamalaking donor ay nagbigay lamang ng tatlong daang yuan. Sa isip niya'y nakakaawa iyon. Pati ang paglago nito ngayong linggo na umabot ng walong libo, pero ang mga donasyon ay nasa walong daang yuan lamang. Kapag kinunan pa ng bawas ng platform, halos animnapung yuan lang ang naiuwi nito sa isang araw. Sabay nito, napakamot ng buhok si Jiang Cheng at diretsahang sinabi kay Qiao Yinyin na mayroon itong mahigit sampung libong manunood ngunit ganoon lamang kaliit ang kita. Kaya raw siguro kailangan pa nito ng sideline. Inirekomenda pa niyang mas mabuti siguro kung mag-focus na lang ito sa pagiging designated driver dahil mas malaki pa ang kikitain nito. Agad namang nagpaliwanag si Qiao Yinyin na wala siyang magagawa, dahil hindi siya magaling sa kahit ano at hindi rin niya kayang magpalakas loob sa malalaking donor. Ang kaya lang daw niyang gawin ay humanap ng mga bagong bagay, magmaneho ng kotse para sa ilang malalaking tao, at ipakita sa kanyang mga manunood ang mga matitinding trapiko sa modo. Dagdag pa niya, meron daw siyang isang katanungang matagal nang bumabagabag sa kanya. Sa comment section, may mga sumingit namang reaksyon. Natatawang sinabi ni Just a Big Stomach na tama ang sinabi ng Tycoon, isang ang tunay na trahedya ang maliit na streamer na ito. Sumabat naman si Shui Shui na kung walang nagda-donate, siya mismo ay magpapadala ng isang fishball. Dagdag pa ni Trekking Along, hinimok niya ang mga kapatid na magpakita ng lakas ng kanilang komunidad at sabay-sabay na magbigay ng libreng regalo. Sabi pa ni See You in the South, ibibigay niya kay Qiao Yinyin ang lahat ng libreng bulaklak niya para sa buwan na iyon.
Hindi nagtagal, tinanong ni Qiao Yinyin si Jiang Cheng kung bakit daw naging sobrang atensyonado sa kanya ang manager ng Lamborghini. Bakit daw ito nakapasok agad ng walang kahit anong asset check, samantalang siya mismo ay hindi. Kalma lamang na ipinaliwanag ni Jiang Cheng na marahil ay nakita na siya ng mga tao mula sa Lamborghini noong bumili siya ng kotse sa Ferrari dealership. Dahil dito, labis ang pagkagulat ni Qiao Yinyin at doon niya lamang napagtanto na ngayong araw din pala mismo nabili ni Jiang Cheng ang Ferrari na minamaneho niya ngayon. Habang patuloy siyang mabilis na nagmamaneho, isang manunood na nagngangalang Little Coriander dalawang libo tatlong daan at labing isa ang nagkomento, nagpapasalamat sa malaking tao dahil ipinakita raw nito ang napakalaking agwat na meron sa pagitan ng mga tao. Sumunod na nagkomento si Shang, na ang ibig sabihin daw ng malaking tao ay gumastos lamang siya ng sampu-sampung milyon ng walang kahirap-hirap, kaya ganoon kahusay ang serbisyo sa Lamborghini. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa ama niyang yan. Agad na iniabot ni Qiao Yinyin ang susi kay Jiang Cheng. Sa puntong iyon, may paghanga pang sinabi ni Jiang Cheng na nakakagulat na mahusay pala itong magmaneho. Makinis at komportable raw, kaya tatawagan niya ito muli kung sakaling kailanganin niya ulit ng isang designated driver. Sa narinig na iyon, agad na nagpasalamat si Qiao Yinyin dahil malaki na ang tiwala ni Jiang Cheng sa kanya. At hindi pa siya nakontento, agad siyang muling nagtanong. Sinabi niya kay Jiang Cheng na gusto pa niyang magtanong ng isa pang bagay. Tinawag niya itong malaking tao at tinanong kung anong klase ng mga livestream ang madalas nitong gustong panoorin. Walang pasikot-sikot na sinabi ni Jiang Cheng na siyempre, magagandang babae. Sa narinig niyang iyon, halos nagmamakaawang sinabi ni Qiao Yinyin na kung ganoon, hindi ba siya maaaring ituring na isang magandang streamer? Tinawag pa niya itong malaking tao at nakiusap na bigyan naman siya ng kaunting suporta, kahit itulak lang siya pataas sa mga chart. Ngunit agad din siyang sinagot ni Jiang Cheng na pasensya na, dahil ang gamit niya ay tinatawag na freeloading account. Namula ang pisngi ni Qiao Yinyin at pabirong sinabi na kung ganoon, maaari naman siguro siyang anyayahan ni Jiang Cheng para sa isang basong tubig. Ganang klaseng suporta lang naman daw ang hinihiling niya. Ngunit nang marinig iyon, sa isip ni Jiang Cheng ay naunawaan niyang sinusubukan nitong makahanap ng dahilan para makapasok sa loob, upang makapag-stream at makalikha ng usapan para sa kanyang channel. Ngunit sa halip na mabahala, natawa pa siya sa ideya. Naisip niyang gusto nitong sumandal sa kanya, ngunit hindi ba siya natatakot na baka ang isang tupa ay pumasok sa lungga ng tigre? Nakakatuwa raw iyon, kaya kailangan niyang biruin ito ng kaunti. Kaya sabay ng kanyang ngiti, nagtanong siya kay Qiao Yinyin kung anong klaseng tubig ba ang iniisip nito.
Agad namang napalunok ng laway si Qiao Yinyin habang namumula ang kanyang mukha. Sa kanyang imahinasyon, kung ito raw ay isang pelikula o nobela, marahil ay iisipin na magkahalikan sila ni Jiang Cheng ng matindi at nagbibigay ng init at ginhawa sa isa't isa. Dahil sa imaheng iyon, lalo pa siyang namula at sa isip niya'y nasabi na dalawa lamang ang posibilidad na maaaring mangyari mula rito, hindi ba?